Guys, ito na. <clears throat> Late ko na naba late ko na nabasa yung text na ngayon na pala yung bakuna ko. Kaya one hanggang one P M kaya hinabol ko talaga yung oras. Buti nakaabot ako. Facilities dito, konti lang. Kumbaga sa ano, limit lang talaga yung mga tinitext nila para ni-schedule ng bakuna. So, maayos naman sila. Sumusunod sa mga health protocol yung mga mismong nagbabakuna. Nervous ako ng konti. <laughs> Kanina nangangatog ako. Pero wala yun, wala, wala. Malapit na kami. Kaya natin yan, kaya natin yan para sa Inhale, exhale ka lang para mawala. Tapos ano, kukulo Ise-send ko lang sa anak ko.
Po kasi dito naka ano sa amin.
<laughs> seventy-two.
nineteen ano to, ma'am?
Medyo ninenervous ako ng konti pero okay lang, wala yan. Kaya ko 'to.
Nag Hindi naman kayo nag-positive sa COVID, ma'am.
Wala, wala. Kayang-kayang kaya.
May allergy ka sa pagkain, ma'am.
Wala naman.
May asthma kayo, ma'am?
Ano yung bron nung dalaga ako bronchitis pero uma umokey naman na siya.
Mm. Pa-B P na kayo, ma'am. Thank you po. Yep.
Ay, B P na, B P na. B P.
Sir, papadala ko yung leche plan ha, mamaya. seventy-five.
B P na ako, B P. <chuckles>
Ay, hindi pa rin nalagyan 'to.
Oo. Pero pag uwi mo.
Ay, sorry po. Sa
Oo, mamaya na yan.
Eh, baka ginagawa pa lang ngayon eh. Kaninang maga eh.
Sabi sabi po doon yun lang daw may check, eh.
Hindi, oo, hindi kasi na-checkan kaya
Ah, sige po.
Ma, ano po, basa ah.
Oo, sige. Okey lang, okey lang.
Alcohol po yun. <laughs>
Sarap nga malamig.
Oo. <laughs> Hindi, para safe time pare-pareho.
<chuckles> Oh, 'di ba pagka nakaharap sa camera nawawala yung nerbiyos? Ang ganda pa nung ano. <laughs>
<laughs>
Samantalang nung maliliit kayang-kaya bakuna, eh, 'no, eh
Ngayon tsaka sila
Kinakabahan kayo?
Konti lang. <chuckles> Ako oo, normal lang one twenty lang ako, eh.
one forty sa eighty.
Oh, kumpletuhin niyo.
Ay.
Ayun oh, yung maleta.
Sige po, sige po. Ay naku po, ayun lang wala akong nadalang ballpen. Pwede pong humiram na nakalimutan ko kakamadali, eh. Zero one zero.
Thank you po. Diyan na po ako. Eto na, eto na. Eto na kami sa vaccination.
Oh my God!
Ay, susunod na ako.
Wow! Oh my God!
Pagtapos dito, saan tayo? Eto na, susunod na ako. Medyo nawala yung nervyos ko ng medyo nawala yung nervyos.
A few moments later.
Malapit na, malapit na ako, susunod na ako. Ako na ang susunod, ako na ang susunod. Iche-check pa ba tayo diyan? <clears throat> Tumaas tuloy yung B P ko kasi medyo ninervyos ako, naging one forty. My God, kasi ang tagal bago nabakunahan. May konting nervyos. <chuckles>
Pirma po kayo, may ballpen po ba kayo?
Ay, pa pasa pasensya na po, hindi na ako nakapagdala. <chuckles>
Sige po, next time po magdala po ballpen ha.
Opo, late ko na po kasi nabasa, pasensya na po. Eto na, so last last table na, mapupunta na sa bakuna.
Ilang taon na po?
forty-nine.
forty-nine. Wala naman po bang allergy sa pagkain, gamot?
Wala wala po.
Ah, may iniinom, hika po, wala?
Yu yung ano po, nung dalaga po ako may bronchitis ako, pero nung nagkaasawa na ako medyo hindi na po siya gano'n ka-active.
Meron po kayong iniinom na mga maintenance na gamot?
Ngayon po, wala po.
Kahit high blood, diabetes, wala po?
Wala po, wala po akong gano'n.
Hindi po kayo nilagnat, inubo, sinipon, sumakit lalamunan?
Hindi po.
Um, wala po exposure sa isang nag-positive?
Wala po, nasa bahay lang.
Hindi pa rin po kayo nagka-COVID?
Hindi po, nasa bahay lang kami ng
Ay wala naman po bang ibang naibakuna sa inyo nitong nakaraang buwan?
Wala po, wala.
Hindi po na ospital, nagsalinan ng dugo?
Hindi po, hindi po.
Hindi po
Opo, wala po. Thank you po. Eto na, eto na, last na.
Few moments later.
Sunod na mesa na.
Mausog ka. First dose po kayo?
Opo.
Sige po, Sinovac po tayo ha.
Opo, okey lang ba ak bi-video ko sa
Annalyn Capirinda.
Okay lang.
Ano middle?
Monte po.
M?
Ma'am, ang Sinovac, ang expiration date natin ay July twelve, twenty twenty-four po.
Sa kaliwa po ba?
Ayan. Um, kanan po ba kayo, kaliwete po?
Kanan po.
Kaliwa na lang po tayo.
Oh, sige.
Kasi po minsan nakakangalay po. Yung second dose pa to ma'am, after ng twenty-eight days o halos isang buwan po.
Oo nga.
Ah, bali, text din naman ho kayo.
Opo.
Ngayong araw lang ba kayo na-text, ma'am?
Oo, late ko na nga, twelve na ako na nabasa kaya nagmamadali ako.
Opo. Parang ano na nga yan, alas diyes yata po nag-start, nag-text.
Mm. Busy kasi sa dami ng ginagawa di ko napansin may text na pala.
Mm.
Hindi po talaga po nag
Ah, gano'n ba?
Oo nga, ano. Nagulat.
January two, nineteen.
seventy-two.
Okay lang po yun. At least nandito po kayo ngayon.
Oo.
<laughs> Relax lang po kayo ha.
Okey.
Tusok na po ako. Relax lang. Okay po. Tapos na ma'am.
Gano'n lang pala ka ano.
Hindi na po sobrang bigat ma'am.
<chuckles> Oo, oo.
Tinutulugan ako ng partner ko.
Okey na 'yun?
<laughs>
Yes ma'am, tapos na po.
Salamat.
Dito na kayo ma'am, sa encoding na po kayo.
Ah, sige, sige salamat.
Sige po.
Yehey! Tapos na ako, Diyos ko napakabilis lang pala. Akala ko mahirap.
Ano po yung cellphone number ang naka-register po? Sige po.
Last last na, last segment na. Ayan, oh, meron na akong bakuna, yehey.
Yung Annalisa, magkahiwalay.
Oo.
Sige po.
Ma'am, may allergy sa gamot, sa pagkain.
Wala naman.
High blood.
Hindi rin. Tapos na, tapos na akong bakunahan.
thirty-two.
Ano po yung spelling ng thirty-seven? Wala. Ah.
Salamat, thank you. Last na.
Tabi na po yung card.
Ay, tabi na. Hehe. Ay, nabura yung pangalan ng konti. <chuckles>
Alcohol po. Dito po po kayo dito.
Ah.
Sabi niyo muna to ba mabasa ng alcohol?
Baku ano, B P uli, B P. Titingnan kung medyo buma kanina kasi medyo tumaas, medyo ninerbyos ako ng konti.
Sandal po kayo.
Hmm. Pat second B B P uli pangalawa. Medyo na-relax na ako kanina eh. Medyo mahapdi yung tusok ng karayom, pero okey lang.
Okay na po, one forty over nine.
Ah, talagang one forty na ako. <chuckles> Okey.
Halos kanin, kanina po parehas lang.
Ah, parehas lang.
Opo, one forty po eighty. Ngayon naman, one forty over seventy na po yan.
sixty-nine.
Okay lang naman po.
Hmm, oo. Kasi forty-nine naman na ako.
Okay na po, pagka nilagnat po ko, sumakit yung katawan, yung ulo, paracetamol lang.
Paracetamol. Pwede bang pakuha dun? Yehey! Finish na! Tapos na akong mabakunahan. Medyo may bumibigat yung ano ko, yung braso ko.
Ay, si R J po.
Eh, paano 'pag walang kasama pwedeng makisuyo? <laughs> Para lang may ma-post.
One, two.